Nag-message si mama sa amin na nadapa daw siya at nahirapan lumakad. Kaya ayun, pinuntahan namin siya ni Marc para mabisita at para na rin mamassage ko siya.
Naku, nako. Farm pala yan? No?
So ito ay surprise visit guys, kaya gulat na gulat siya nang, nang makita kami na <laughs> nandun kami sa bahay niya nagbumisita.
Hoy! <laughs>
Pag nagkita kami ni Mama, ito na rin yung chance namin para uh, magkumustahan at magchismisan. Mga marites <laughs> kaming dalawa. So yan, maririnig nyo rin yung minsan pinag-usapan namin dyan. So focus lang kayo sa massage guys, huwag doon sa pinag-usapan namin. Char lang. Bye.
Nagkataon talaga na October.
Tapos ng birthday nyo.
October sa ano, tapos ano, pista sa Kimagano. <laughs> Wala.
Alam na pala ni Papa eh.
Oo.
Nag-usap na kayo?
Siya, siya nang ano, sabi ko, sabi ko, tumawag si Papa, si Papa, si Pico, wala, hindi mo siya tumawag. Kausap mo? Nakausap mo?
Hindi. Hindi naman kami nag-usap ni Papa ma. Simula nung bininta niya yung lupa, tinutulungan ko lang siya. Pangbigas.
Nahiya siguro.
Sabi ko, huwag ibenta yung kay Nining. five hundred square meter, two hundred thousand lang.
Ha?
Siya kung ano, kung, uh, kining kanining di siya maka ano kay na na kasulat kasulatan sa kapitan eh. Ang kapitan pala na, na may record pala yan sa ano sa, sa sukad pa sa una. Muna ang isa sa ano ko puntahan. Unsa ingon ni pa papa nimo Bet? Siya na ingon sa mga Bet si oh, unsa ingon?
Si Dundun din. Sabi niya, pupunta pala dito si mama, gubot na pod na. Sabi ko, bakit? Ay, alam na pala ni Papa te. Pinuntahan daw niya si...
Bakit gubot? Bakit gubot? Gubot?
Tanungin mo na lang kung magkano hingiin mo dyan.
Yun na nga si attorney. Oh,
Tapos gumala ka ng gumala.
<laughs>
Kung, alam mo kung ganyan ang ako kaedad. Anak, tandaan mo to ha. Yung pag ganyan ako kaedad ni lola mo, maggala ko ng maggala lang ha.
Hmm.
May pensyon na ako. May pensyon ako. Gagala ako ng gagala. Enjoy ko.
Si ano, si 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 ate mo talagang swerte pod siya kay kursunada kay si ano, kursunada kay si ano si
Mm. Pag natuloy si Ikong sa Australia, naku.
three hundred thousand ba? Oo.
three hundred fifty.
Oo. Sabi ko na may mayroon na akong ano ha, mayroon na akong may mga ano sa mga
Ganun.
ako sa maka, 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 makahingi na si makahingi ako kay ano kay Ikong nang uh, suporta sa akin. Oo naman.
Si Mina at si Ikong yan, malalaki sahod. Si Saidi dapat magtuloy-tuloy siya mag-aral. Masteral siya, doktor para lumaki sahod niya.
Mm.
Ano? Dapat mag-aral sila bago mag-anak.
Sabi kasi niya,
Level up ba? Five?
Parang namamaga ang nadaanan sa sugat.
Di yan pwede galawin sugat, ma.
Oo naman, sak sobrang sakit, di ini daw galawin pa.
Dapat ano, may yelo agad yan. Para hindi mamaga. Lagyan mo yelo, ma. Ito lang, ha. Huwag yung minamassage ko.
Oh. Yan, yung sakit ang ano ko. Anong sabi ni Dondon? Pupunta siya sa
Ewan ko kung sino pinuntahan niya.
Kinaguruspe?
Oh, Gruspi. Sino Gruspi?
Yung kapitbahay na.
Yun yung tumatawag sa'yo?
Oo, yun po. Hindi, yung si Donna yun. Si Donna yung ice cream. Yun ang nag yun ang nagbigay sa akin ng ano, pera para <clears throat> pamasahe ko.
Para bumalik. Para masanay siya. Ano? <laughs> Kina.